Ang puntod ng kilalang mga personalidad tulad nina Fernando Poe Jr. at Susan Roces, binisita po ng kanilang mga tagahanga. Bulaklak naman inalay rin po sa mga dating opisyal. Kaugnay niyan, may nakalap pong report si Bombo Grant Hilario.
Kapansin-pansin ang ilang mga puntod ng mga kilalang personalidad nakalagak sa Manila North Cemetery ngayong ginugunita ng mga Pilipino ang Undas. Makikita na ang mga puntod ng mga batikang aktor, aktres, dating opisyal, senador at maging ilang mga naging pangulo ng bansa ay inalayan ng mga bulaklak. Sa loob kasi ng naturang sementeryo ay dito matatagpuan ang libingan ng ilang mga kilalang personalidad na namayapa at sumakabilang buhay na ilang taon nakalilipas. Pagpasok ng Manila North Cemetery, kaunting lakad lamang ay makikita ang puntod ni dating Pangulong Sergio Osmeña Sr. Sumunod rito'y puntod naman ni dating Senador Claro M. Recto. At sa may kabilang dako naman ay matatagpuan ang puntod ng namayapang presidente ng Pilipinas na si Pangulong Ramon Magsaysay. Pati puntod ni former President Manuel Roxas ay makikita at matatagpuan sa loob ng Manila North Cemetery. Maging ang puntod ng dating alkalde ng lungsod ng Maynila na si Mayor Alfredo Lim ay makikitang inalayan din ng mga bulaklak. Samantala, sa bahaging dulo naman ng sementeryo, matatagpuan ang libingan ng batikang aktor at kinikilalang hari ng pelikulang Pilipino na si Fernando Poe Jr. kasama ang kanyang asawa na si Susan Roces. Dito, nakapanayam ng Bombo Radyo Philippines si Fred Tebes, tagahanga, kung saan ibinahagi niyang mas pinili na ngayong araw bumisita sa puntod ng mahal sa buhay at hinahanga ang aktor upang di na makipagsabayan bukas.
Hindi, inagahan namin para hindi na kami makipagsiksikan sa dami ng tao bukas. Kasi mas maraming bukas ang darating ng mga bibisita sa sementeryo. Mahirap, lalo mga senior na rin kami, kaya inagahan na namin. Gusto lang namin makita ang puntod ni FPJ at makita na rin namin ang sikat na aktor ng Pilipinas. Lahat ng pelikula niya, yung mga pelikula niya, yung mga pelikula niya, yung mga panahon-panahon, hanggang ngayon na mga pinapalabas sa television.
Habang ang isa pang masugid na tagahanga ni Fernando Poe Jr. na si Romel Santos ay ibinahagi niya matapos bumisita sa puntod ng mahal sa buhay, taon-taon anyang di kinakaligtaan bumisita sa puntod ng aktor. Matagal na raw anya itong idolo at pinapanood ang mga pelikulang ginawa at pinagbidahan ni FPJ.
Meron pa akong binisitang ibang puntod. Pero si FPJ po, talagang taon-taon niya binibisita ko yan. Kasi matagal ko po idolo yan eh. Simula maliit pa ako, idol ko na yan. Pero ako, ang masabi ko lang, mabait siya, tsaka matanong si FPJ.
Marami siyang taong tinulungan. Saka kahit wala na siya, kahit nasa langit na siya, pero yung alaala niya sa mga ano, hindi niya makakalimutan. Yung mga nakaraan na yung nabubuhay pa siya. Pero kahit wala siya, pinupuntahan pa siya, mahal pa rin siya ng mga fans niya, pinupuntahan pa rin siya rito.
Nakaranas naman ng pabago-bagong lagay ng panahon ang mga bumisita sa Manila North Cemetery, kung kaya't mas mainam na magdala ng payong sa pagpunta ngayong undas. Nag-uulat mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.